Hello mga kateki natin dyan. Ayan, meron na naman tayong aayusin na printer. Ito. So, ito yung nangyari dito sa printer natin. Maraming ink. Ayun, no. So, ito po pala, ang problema sana dito ay yung fifty-one hundred. So, ito yung kable sumasabit po siya. So, ito lang po sana yung problema niya. Yung aayusin dapat. Ang nangyari dito guys, yung pinadala sa amin, itong tangke na to, tinaas. Ayan, natapon po yung ink. So, ang daming ink po. So, ang daming ink po, ayan. Pumasok dito sa loob. Yun o, daming ink. So, medyo mapapalaki po yung problema natin dito. Ayan. Dito sa likod. So, ang nangyari dito guys, uh, itong tangke na to, nilagay sa taas. Ganyan, nilagay po sa taas. Pinatong, galing sa pick-up area hanggang dito sa amin. So, siguro mga thirty minutes din po siya pinyahe. So, pagdating na, pagdating na dito sa printer, ganito na po siya. Ayan o, ang daming ink oh. So, mahirapan na tayo dito guys kung gagana pa ba yung printer natin. Kasi baka kasi na nalagyan ng ink yung circuit board nito. Ito po yung i-check natin guys sa loob kung ano yung nangyari dito. Ayan, so buksan natin yung printer. So, kailangan natin siya buksan before natin i-on yung printer. Kasi baka yung circuit board nito nalagyan ng ink. Ito, ang daming ink oh. So titignan muna natin yung board dito, yung mga circuit board niya. Before natin siya linisan. Ayan guys. Ito na po yung loob niya. So dito, Ayan, maraming inks na sa loob. Oh. So dito guys, marami ding ink. So ito yung circuit board niya. So dapat hindi ito malagyan ng ink. Ayan. So dito, okay naman siya. So dito lang siya guys, oh. Daming ink. Ayan. So natapunan po ng ink. So yun lang po yung i-check natin guys. So far dito banda yung mga ink. Um, yung board hindi naman. Itong encoder disc natin dapat hindi din ito natapunan ng ink. So wala naman, good naman siya. Ah, ito may kunti siya. Lagyan siya ng ink. Ito yung encoder disc natin. So nalagyan siya konti ng ink. Ayan, tumulo kasi dito guys, oh, sa ilalim oh. So far yun lang naman siya guys. So check natin. Ayan. So try to ayusin, linisan. Baka kaya pa. Good naman siya. Okay. So yan muna guys.